Isang lalaking tapos na sa trabaho ang dumaan sa isang tindahan ng anti-gang gamit. Hindi inaasahan na matutukso siya ng isang kahoy na modelo ng hayop na acupuncture. Naakit siya. Kaya hindi niya napigil ang lumapit, at ginamit ang kamay upang pisilin ang mga acupuncture points ng kahoy, na tila nakatagpo ng isang napakahalagang yaman at naging sabik. Sa oras na ito, nakita ng may-ari ng tindahan ang isang matabang manok na papalapit sa pintuan. Ang ginto ay umuusad at nagpapakita ng yabang. Ito ay isang anti-gang gamit mula sa dinastiyang Qing. Sabi nila, ito ang tanging pambihirang bagay ng isang medisina hall. Ang isang medisina hall ay gumagamit ng tanso, pero ito ay gawa sa kahoy. Mukhang isa kang tao na may alam sa larangan. Ang may-ari sana ay magpapakita ng mahusay na pagtaga sa'yo, ngunit hindi niya inaasahan na matutuklasan mo agad siya. Aba, ang lalaki pala ay ang eksperto sa acupuncture na binanggit kanina ng amo, at ngayon ay nangangailangan siya ng mannequin para sa acupuncture. Nag-isip saglit si Se at tinanong ang amo kung magkano. Nakita ng amo na interesado ang lalaki, kaya naman, nagtaas siya ng presyo. Ang pinakamurang presyo ay 5,000. 5,000. Sir, sir, masyado na po kayong mahigpit sa presyo. Ang patas na pakikipagnegosyo. Sasabihin ko sa inyo, ang mga antik na iyon, napakamahalaga. Pumipili ng bibili. Hindi inaasahan ng lalaki na siya ay tagapagmana ng pinakamagaling na klinika, at kailangan pa niyang magbayad ng malaking halaga upang bumili ng gamit mula sa kanilang pamilya. Sabihin mo na ang tunay na presyo. Ano ang pinakamababang presyo na ibebenta mo ito? Sasabihin ko sa iyo, ito na ang pinakamababang presyo. Ngayon ay Sabado. Hindi kaunti ang mga dumating upang tumingin. Baka may iba pang makakapansin. Kailangan mong makipagbid sa kanila. Pero alam ng lalaki na sinasadya siyang lokohin ng boss niya. Ngunit sa ngayon, kailangan niya ng wooden acupuncture model na ito. Sa huli, kailangan niyang gumastos ng 5,000 yuan para bilhin ito. Ang resulta, ang girlfriend niya ay pinagalitan siya at tinawag na gamer. Sa totoo lang, binili niya ang kahoy na model na ito dahil din sa tatay mo. Pag-aaralan ko ito ng mabuti, at baka mapagaling ko ang paa ng tatay mo. Kaya pala, ang biyenan ng lalaking iyon ay vice mayor. Ngunit sa rurok ng kanyang karera, bigla na lang siyang tinamaan ng sakit sa paa. Walang nakakaalam na pagkatapos magpatingin sa doktor, sinabihan siya na kailangang putulin ang kanyang paa. Gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Ganito na lang ba ang katapusan ng aking karera sa politika? Hanggang kailan mo pa iisipin ang walang kwentang posisyong iyan? Magayos ka na ng papeles para sa maagang pagreretiro. Mas mahalaga ang buhay natin. Anong maagang pagreretiro? Paano ako mabubuhay kung wala akong karera? Bakit pa magpapakamatay? Ang karera ko ang buhay ko. Nagreklamo ang biyenan ko na sobrang walang responsibilidad si T.I. Sinabi niya na dati may isang matandang manghihilot na nakatulong sa kanya sa sakit sa paa, hindi na ito umulit ng mahigit 10 taon. Pero sayang at nagretiro na yung matandang manghihilot, pero hindi niya alam. Ang tanging tagapagmana ng manghihilot ay magiging biyenan niya. Huwag mong banggitin ang tradisyonal na medisina sa harap ni T.I. Sinasabi ko nga, mabuti ang acupuncture. Tiyak na mas epektibo kaysa sayo. Ngayon din, dalhin ninyong dalawa ang wooden model sa ospital. Masayang inanunsyo ng babae sa tatay niya na hindi na kailangang putulin ang paa. Ang lalaki naman ay tiwala at tiniyak na tiyak na gagaling ang paa niya. Ang ganda, ang ganda.
May pag-asa na. Pumunta pumunta, umuwi umuwi. Umuwi para saan? Ang paa mo ay ganyan na. Hindi ka pa rin nagpapa-ospital. Huwag ka nang magdrama rito, pwede ba? Ang paa ni Lolo Tian. Hindi naman kahoy para pagsanayan mo. Hindi kaya. Hindi naman talaga ako naniniwala sa mga tradisyonal na gamot. Kailangan kong maghanap ng pinakamagaling na espesyalista para mapagamot ang paa ni Lolo Tian. Ano, ang lalaking akmang magpapaliwanag. Pinutol ng biyenan sa pagsasalita ng asawa niya. Sabi niya kailangan niyang maghanap ng eksperto, hindi yung mga mang-uuto lang. Nang marinig iyon ng lalaki, wala siyang magawa kundi umalis na lang. At nalaman, dahil sa kahirapan ng lalaki, kaya hindi siya pinapansin ng biyenan niya. Kaya gusto niyang gamitin ang pagkakataong ito para makamit ang pagkilala nila. Kahit hindi naniniwala ang kanyang biyenan sa kanyang kakayahan, hindi rin siya susuko dahil doon. Pag-uwi sa bahay, ginamit niya ang lahat ng kanyang natutunang kaalaman. Sinimulan niyang pag-aralan ito ng seryoso at sinimulang magsaliksik ng mabuti upang mabilis na maunawaan ang lihim na iyon. Kahit habang natutulog, yakap ang kahoy na tao. Ilang araw ang lumipas, umakyat siya sa bundok upang mangalap ng mga halamang gamot. Pagkatapos, pumunta siya sa harap ng altar ng kanyang ama. Dapat ipanalangin ng ama para sa kanya upang gamutin ang paa ng ama ni Thin Mat. Sa paulit-ulit na payo ng kanyang kasintahan, napagpasyahan din ng pamilya na subukan ng binata. Ngunit una ay ipapanghilom muna nila ang paa ng kanyang ama sa gamot na galing sa isang espesyal na uri ng kalabasa. Sabi nila, makakatulong ito para mapahina ang mga kalamnan at mapagana ang daloy ng dugo. Mamaya, kapag nag-acupuncture na, doble ang magiging epekto nito. Tama, ito ang sikreto. Kalahating oras na siyang nakababad, ang ama. Dapat acupuncture na lang tayo. Sige, tapos tutulungan mong umupo ang tatay ng asawa mo sa sofa, at magsisimula ka ng acupuncture. Pero habang naghahanda ang lalaki na mag-iniksyon, nagsimulang magduda ang nanay ng asawa. Ha, sigurado ka ba? Ang kahoy na yon, wala namang buhay o nerbiyos. Kaya huwag kang mag-alala. Naniniwala ako sa mga ninuno, pero hindi naman lahat ng panahon tama sila. Huwag mong kalimutan na ikaw ay madaling magka-allergy. Sige na, sige na, ibenta mo na. Huwag mong pakinggan ang kahit anong sinasabi ng anak mo. Huwag ka ring mag-alala. Sige, magsimula tayo. Matapos kumpirmahin ng biyenan, ang binata ay kumuha ng pilak na karayom at tinusok ito sa punto. Dahil ito ang unang pagkakataon niyang mag-akupunktura sa isang tunay na tao. Ngunit ang kanyang galaw ay lubos na maayos. Hindi tumigil ang biyenan sa pagpuri na parang may alam na siya. Hindi nakakahiya bilang isang tagapagmana ng angkan ng Tangway. Ngunit nang makita ang bawat karayom na tinutusok sa paa ng asawa ko, hindi na matiis ng biyenan ko, hindi na kayang manood. Parang ganito lang ang pinakamataas na pahirap. Kung ganon, huwag na siyang manood. Umalis ka na. Sige, bye siya. Ituloy mo ang pagtusok. Mamaya magiging parang labanos na ang mga paa mo. Hindi pwedeng magkamali sa puntong ito. Marami na akong nagsanay. At saka, ang mga paa ko ang aking pinagsanayan. Oo, siya. Naniniwala ako sa sarili ko.
Naniniwala rin ako sa'yo, batang ito. Teka, teka, hindi natatakot ang tatay. Ang biyenan ay gustong manatili pa sa ilalim ng mga opisyal. Ngayong pagkakataon, kailangan lang magtaya. Kung masaktan nga ang paa, iyon ay bahagi ng laro. Hindi natatakot ang tatay. Hindi rin ako natatakot. Pagkatapos masabi, nagpatuloy ang binata sa pagtuon. Masigasig na ipinapasok ang karayom na pilak sa mga puntos ng presyon. Hindi nagtagal, ang mga paa ng biyenan ko ay naging parang pugad ng putakti. Walang kaalam-alam, nang ang huling karayom ay naipasok, biglang nakaramdam ng kakaiba ang biyenan ko. Bakit parang hindi ko na maigalaw ang buong paa ko, Papa? Parang paralisado na yata ako. Paralisado na ako. Bilis, tanggalin mo na ang karayom. Ano bang nangyayari? Imposible. Hindi pwedeng mangyari ito. Kaya,